Uy, magandang umaga! Hello mga ka-Almusalita! Ako nga pala si Leia, isa sa mga miyembro ng AlmuSalita Ministry na ngayon ay isa ng non-profit organization. Ngayon, ang aking Reflection Bites ay tungkol kay Lucas 10, chapter 17 to 24. Tara, samahan niyo ako.
Sa buhay, meron tayong free access and unlimited subscription kay God. Nakadepende na lang kung i-appreciate natin yon. Hindi kailangan perpekto tayo. Alam niyo ba, sa mata ng Diyos, tayo ay pantay-pantay. Tatandaan lang natin na ang kailangan lang ay mapagkumbaba at maging totoo sa kapwa. Ikaw ka-Almusalita, nakapag-subscribe ka na ba kay God?
Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe to our official social media pages. Punuin natin ng good vibes ang social media. Bye!